Yari, may huli. Yun eh.
Isa ka rin ba sa mga dumadaan sa Commonwealth Avenue?
Bibigyan ko lang kayo ng tips, mga kabady, no?
Gaano ba talaga kadelikado ang daan na to? Papakita ko. Ang blue lane na to ay tinatawag nilang motorcycle lane. Para ito sa mga gumagamit ng motor. Pero bakit mas delikado ang blue lane na to? Tignan nyo. Bakit nakukuha ng mga to ang lane na blue?
Putang ina.
Kaya ikaw tuloy napunta sa mga naka-color blue.
Pag nandito ka sa motorcycle lane, wala na, nahaharangan ka na. Tingnan mo, so magkakanan ka ngayon. Kung nagmamadali ka, kailangan mo magkanan. Ay, kaliwa, kaliwa. Sorry mga kabady. So, hindi mo napapansin siya.
Magugulat ka na lang na ang iyong iniiwasan ay nasa inyo ng harapan. Saan ba talaga ang mali? Ang sistema? Motorista?
Paano masabi?
O ang kapitbahay naming chismosa? 60 km per hour lang ang maximum na speed sa kahabaan ng Commonwealth. Kung baga, takbong pogi lang ang gagawin mo.
Pampapogi.
Di naman maipagkakaila, halos araw-araw may naaaksidente dito.
Ang motorsiklo, napailalim ang
Isama mo na yung mga lubak na daan, tagping semento, at biglang solid na lane na putol sa dulo. Hindi masama kung sundin natin ang batas trapiko. Ligtas ka na, kakauwi ka pa sa bahay mo. Kapag sumunod tayo sa batas trapiko, walang mahuhuli ang mga naka-color blue. Ako pala si Negro. Ingat ka lagi sa biyahe mo.
6:40 na pala yung ano.